Pinaka-the best dito sa mundo, mga kaminqy, ay ang magulang. Kaya hanggang andyan sila, nakikita mong humihinga pa, ipadama mo sa kanila ang pagmamahal ng isang anak. Huwag mo silang paproblemahin. Huwag mo silang kalimutan. Huwag mo ipagpalit ang iyong magulang sa iyong asawa, sa iyong anak, o sa bagay dito sa mundo. Dahil hindi ka mabubuhay dito sa mundo. Hindi ka mapaparito sa mundo kung hindi sa magulang mo. Gets mo? Mahalin mo. Huwag mo sigaw-sigawan. Kung ano-ano pa, kung may pupuntahan ka, magpaalam ka para hindi maproblema ang iyong magulang. Sapagkat ang magulang ay hindi ka binibigyan ng problema, sapagkat lahat ng gusto mo ay binibigay pa sa'yo. Tandaan mo yan. Magpasalamat ka, nakikita mo yung magulang mo. Ha? Hindi mo ba naranasan mawala ng ina at ama? Ha? Kalimoon tano so loks tano, si ina tano, si ama tano. Ha? Kapagawang giyangkai a bo doniya. Ha? Kalimoon tano, padama natin tunay na pagmamahal ng isang anak. Hindi lang jowa yung mamahalin. Ha? Gets mo? Ikaw, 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 ha? Mahalin mo ang iyong magulang hanggang andyan sila. Paulit-ulit ko sasabihin, hindi ako magsasawa magsabi na mahalin mo ang iyong magulang sapagkat kayo ay may magulang pa, sapagkat ako wala na akong magulang. Kaya hanggang ngayon hindi ako nakaka-move on sa aking pagkawala ng aking ama. Ha? Pasalamat kayo. Andyan yung tatay niyo, andyan yung nanay niyo, nakikita niyo. Pero anong ginagawa niyo? Hinahila niyo pa yung matanda. Opama so loks ka na karangitan ka niyan, na pingkiran ka dn, pikiran ka na iyan a oro, na pkarangitan ka bo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Opama ka karangiti o Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na karangitan ka mambo o Allah subhanahu wa ta'ala. Kapag galit sa'yo ang iyong magulang, asahan mo rin galit sa'yo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pag galit sa'yo ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, galit din sa'yo ang Diyos na Maykapal, Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya huwag ka magdalawang isip, alagaan mabuti ang iyong magulang. Ha? Huwag puro mundo ang nasa isip mo. Adios!